Magde-deliver ng karne ng manok sa Baguio City sina Richard kagabi. Pero sa kanilang pagdaan sa Legarda Road, nasita sila sa checkpoint ng Baguio City Police Office. Ang kanilang violation, sobra ang kanilang sakay.
Marami kaming karga, sir, ah, kasi ano, ah, maraming delivery, sir. Kaya hindi kaya naman ng dalawang iisa kasi checker namin. Hindi kaya ng isa lang na ano na pahinante ang mag mag-deliver sa palengke. two hundred plus kasi yung karga namin na ano na bag.
Agad silang tinikitan at pinaalalahanang mag-ingat sa kalsada.
Okay, okay naman, wala namang problema, sir. Ah, maganda nga eh.
Isa lang sila sa mga nasampulan sa pagpapatupad ng COMELEC Checkpoint sa pagsisimula ng election period para sa barangay at S K election.
Ang ini-implement natin talaga dito primarily is yung provisions ng gun ban at uh, ang purpose nito ay para maging peaceful ang magiging elections natin.
Kagabi, isinagawa ang kick-off ceremony. Dito, ipinaalala ng COMELEC sa mga pulis ang tamang pagsasagawa ng checkpoint. Tanging visual search lamang ang ipinapatupad sa checkpoint kung saan kailangang ibaba ng mga motorista ang kanilang bintana at buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan. Bawat motorista, sinuri ng mga pulis kung mayroong dalang kahina-hinalang bagay o sakay. Ito'y sa pagpapatupad na rin ng election gun ban.
Minamarapat natin na makipag-cooperate po kayo. Kung meron po kayong baril, huwag niyo munang dalhin. Or kung kailangan niyo pong dalhin ang inyong baril sa labas dahil po uh, kailangan niyo po sa inyong protection, kumuha po kayo ng Certificate of Authority galing sa COMELEC.
Pero higit sa lahat, importante raw na maging kalmado at igalang ng mga pulis ang karapatan ng mga motorista. Sa kanilang pag-ikot sa mga COMELEC checkpoint sa Baguio City, wala namang motorista ang lumabag sa election gun ban at tanging minor violations lang sa trapiko ang mga nasita. Tiniyak ng P N P Cordillera ang mas maigting pa nilang pagbabantay.
So far, hanggang ngayon, wala pa naman tayong nakita na uh, election-related incidents na kailangan action na natin. Uh, so far, wala pa naman. Okay pa naman, peaceful pa naman.
Sa buong rehiyon, labing-anim na barangay na ang isinailalim sa election hotspot. Labing tatlo sa mga ito ay nasa yellow category na mula sa siyam na bayan sa probinsya ng Abra. Tatlong barangay naman ang isinailalim sa red category na mula sa bayan ng Lubuagan. Ilan sa mga rason sa pagsasailalim ng mga ito sa yellow at red category ay dahil sa tunggalian ng mga kakandidato at dahil na din sa presensya ng mga rebeldeng grupo. Nakatutok din ang mga pulis sa mga umano'y private armed groups.
Nasabi na potential P A Gs, but uh, ito namang mga tao na ito, wala namang sighted sa area. Wala sila sa area.
Muli namang magpupulong ang P N P, A F P at COMELEC ukol sa kanilang aksyon sa election period at plano para sa seguridad sa halalan sa Oktubre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.